Ito ba ang uri ng leader na mapagkakatiwalaan natin sa pagkapangulo? Paanong ang isang tulay na sinadya upang pag-isahin ang dalawang isla ay biglang naging simbolo ng pagkakahati sa politika? Noong nakaraang linggo, naging headline si Vice Presidente Sara Duterte hindi para sa pagpapanukala ng isang patakaran, kundi para sa pag-atake sa isang tulay. O isang tulay. Nakatayo sa harap ng maraming tao sa Melbourne, Australia, ang Vice Presidente ay pampublikong nagpahayag ng pagkairita sa isang ad na tumutukoy sa San Juanico Bridge sa Tacloban bilang isang tourist spot. Sobrang nairita ako. Paano naging tourist spot ang two point six kilometers na bridge? Sinabi niya ito ng may nakikitang pagkainis na nagtatanong kung paano karapat-dapat ang isang maikling tulay ng ganoong titulo, lalo na kung ihahambing sa kanyang inilarawan bilang isang twenty-six kilometrong tulay sa China, malamang na tumutukoy sa Danyang Kunshan Grand Bridge na aktwal na one hundred six per kilometro ang haba. Ngunit ito ay kung saan ang mga bagay ay tumatagal ng mas malalim, mas nakakabagabag na pagliko dahil ito ay hindi lamang tungkol sa isang tulay. Ito ay tungkol sa politika, kasaysayan at China. Ituwid natin ang mga katotohanan. Ang San Juanico Bridge na natapos noong nineteen seventy-three sa ilalim ng yumaong Pangulong Ferdinand Marcos Senior ay hindi lamang ang pinakamahabang tulay sa Pilipinas. Ito ay simbolo ng pambansang ambisyon, pag-uugnay sa Leyte at Samar, pagpapalakas ng kalakalan at pagpapabuti ng transportasyon. Itinayo gamit ang mga pautang ng Hapon bilang bahagi ng Pan-Philippine Highway Project, ang tulay ay tumulong sa pagkakaisa ng mga komunidad at nagudyok sa pag-unlad ng rehiyon. Sa paglipas ng panahon, naging landmark ito. Humihinto ang mga lokal at turista para kumuha ng litrato, humanga sa mga nakamamanghang tanawin ng San Juanico Strait at pagnilayan ang pamana nito. Kaya para sa isang vice-presidente na iwaksi ang lahat ng kasaysayan, halaga at pagmamalaki dahil lang hindi ito nakikipagkumpetensya sa mga mega project ng China, nag-iiwan ito sa atin na magtatanong, ano nga ba ang punto dito? Sinasabi ng mga mapagkukunan na ang pagsabog na ito ay nagmula sa isang rally para sa Free Duterte Now, isang kilusang pampulitika na laban kay Pangulong Marcos Junior, anak ng mismong taong nagtayo ng San Juanico Bridge. Ang pag-atake ba sa tulay ay higit pa sa pangangati sa isang ad? Tiyak na parang isang strategic job ito kay Speaker Martin Romualdez, isang kilalang kaalyado ni Marcos Junior at tubong Tacloban.
Ang tulay, kung tutuusin, ay isang simbolo ng rehiyon at sa pamamagitan ng pagmamaliit nito, si Sara Duterte ay lumilitaw na pinapanghina ang kanyang mga karibal sa pamamagitan ng pagkutya sa kanilang sariling bayan. Hindi ito tungkol sa turismo. Ito ay tungkol sa pamumulitika. Pagkatapos ay dumating ang isyu ng patakarang panlabas. Sa parehong talumpati, hayagang pinuna ni Duterte ang paninindigan ng Administrasyong Marcos sa West Philippine Sea na nagsasabing walang dahilan para sumandal sa U S, kailangan mong manatili palagi sa gitna. Kinuwestiyon pa niya ang pagpasok ng mga missile ng U S sa Pilipinas. Ngunit kung titingnan natin ng malapitan, ang pananatili sa gitna ay parang pagkiling sa China, lalo na kapag tumanggi siyang tawagan ang lumalaking agresyon ng China sa karagatan ng Pilipinas. Sa likod ng kanyang pananahimik, tila may malinaw na pagkakahanay sa Beijing. Sa panahon na ang mga mangingisdang Pilipino ay hinaharas, kapag ang ating mga katubigan ay inaangkin ng isang dayuhang kapangyarihan, ito ba ang uri ng neutralidad na kailangan natin? Kung ang isang bise-presidente ay maaaring maliitin ang isang tulay dahil ito ay itinayo ng ama ng kanyang karibal sa politika, kung siya ay pumupuri sa mga dayuhang megatulay, ngunit hindi niya kayang parangalan ang ating sariling mga nagawa, kung siya ay mananatiling tahimik sa pambubuli ng China, ngunit pinupuna ang mga pagsisikap na ipagtanggol ang ating soberanya, ito ba ang pinuno na nais nating pagkatiwalaan sa pagkapangulo? Dahil hindi na ito tungkol sa infrastruktura, ito ay tungkol sa pagkakakilanlan, pambansang pagmamataas, at ang uri ng hinaharap na handa nating itayo o isuko. I-like, i-comment at i-share ang video na ito kung naniniwala kang ang San Juanico Bridge ay higit pa sa two point six kilometro. Ito ay simbolo ng katatagan at pagkakaisa ng mga Pilipino. Subscribe to Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Maraming salamat sa ating mga bagong subscribers at sa lahat ng nanuod ng video na ito. Hayaang tumunog ang kampana para sa katotohanan, katarungan at kalayaan.